Baha na, baha. Dito sa may ano, Pasong Tamo. Sa may Chino Roces Avenue. Ayan. Naamoy sugat-sugat sa paa. Delikado. Ang leptospirosis. Lalo ang daming daga dito. Daming daga. Oh. Aray, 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 aray. Dito dati, sa taas na to. Grabe to magbaha. Kaso, pinataasan na to eh. Kaya wala na siyang ano, baha. Mataas na siya. Naglulho na si Mami, naglulho na. Oh. Hindi pa masyado malakas ang ulan na to ha. Kaya dito, hindi pa siya binaha ng todo. Dati kasi, lalim ng tubig dito. So malaking tulong pa rin yung nilagyan nila ng malaking ano doon sa may kalsada. Woo! Ayan na oh, si Lugaw. Maglulugaw talaga siya ngayon kasi ano daw maulan. Eh, ang binalikan namin lugaw. Sayaw ka nga. Eh. <laughs> Ang binalik-balikan namin lugaw dito ni Mami. Ano ako?
As usual.
Kawala as usual. Aray ko. Lugaw, lugaw ni Dodong. Sa lugaw.
Yan na lang yung ano mo, umbrella ko.
Gutom ka na, me? Ay, wala kayong lumpiang Shanghai? Ubos na. Gusto mo mag ano, may kalamansi? O ba't namaywang ka? Ganon?
Wala nga, nagre-relax lang.
<laughs>
Ano pag may pinapagalitan ka, nakakano?
<laughs> Ano, maglulumpia ka pa? Walang libre. Walang libre. Libre. Giveaway.
Ma'am.
Ay, thank you.
Thank you. Yan. Lugaw.
This is our comfort meal.
Ano? Comfort meal. <laughs> Sarap.
Pagod.
Sa pagod ni Mami ngayon, nakadalawang limpa.
Pagod na
Ito, sapat na.